Tatapay ang intersection.
Unsa wapen.
Computer shop.
Magalang kaya tayo sa...
Malapit na pare koy.
Ayan na oh.
Palumen eh. Surprise
Mintanay
Wow.
yun eh. Hindi gana gana surprise ikang ikan eh.
Ayan oh.
Balon tiro niya ba?
Ay, alanjik pa. oh.
Tara ng mami, tapos mo.
Wala nang jeep, ma.
Ayan oh, ayan oh.
Yan, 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 yan.
Ba, Mike, kung kabilis daw may gagawa din eh, Mike.
Aliwa rin, aliwa rin masasanting kayo ko.
Nasa India!
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi yan. Hindi yan.
Ay, siping ng balay Jimmy. Iba ka, Jimmy.
Ah?
Op, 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 op. Aliwayan, aliwayan.
Yari na, no?
Ay, op, aliwayan, aliwayan. Uy, wala nang to, na Kenny, oh.
Kenya, kaya tayo.
Wala nang to.
Karinya, Baluke.
Aliwayan.
Karinya.
Ah, karinya, karinya.
Mike, naka-video ka?
Three years ago, mintami Kenny.
Ah, three years ago!
Oh.
At yung pa abroad, dalay pa Kenny.
Three years ago, muteng. Ayan ni kami ri give give.
Hmm.
Lu wala pa lang, wala pa yan, ma.
Dati nga, Mike, di ba?
Wala pa yan.
Lupa la pa to, na?
Lupa lang yan.
Yun lang doon ang meron. Ikaw pa, di ka sumama? O, sumama siya.
Di, hindi siya.
Hindi, sumama siya. Me meron akong
Ay, oh, alam niya step 2 eh.
Koy, ba bagalan mo bagay, koy, bagalan mo.
picture dyan.
Ba- Ay, pero malapit na nawari.
Wow, malapit tayo na, malapit tayo na, malapit.
O sige, ba ba bagalan mo.
Bakit?
Ba-
May picture ako dyan.
Wag na, la, la, la.
kay para para intense yun.
Is there playground?
Hati na ang kapitbahay! May kapitbahay na kayo!
Meron na akong kapitbahay.
Is there playground?
Pwede na ako magtitinda.
Ay, wala pa, di pa ginagawa yung playground.
Ang bilis nilang nagawa, no?
There's no playground there.
Hindi, ongoing pa nga eh. May ongoing pa dyan.
Pero hindi, mabilis. Doon pumunta
There,
So, tinupad nila
tayo.
there, there's your house.
yung ano. No, not there.
Where? Where's Lola's house?
Where's? Where's my law? I have my own house na.
Tama. Oh.
I have my own house na. I have my own house. Ninang housean mo, darling?
Wow, wow. Ha?
Tinanay naman housean.
Makal malasing na ba pang Chris? Papunta na kami. Eh, Diyos ko. O sige, sige, sige.
There's your house.
Ay, tita mong kain na, kita niya kanu pinal ko.
Where's Mama's house?
Babang Chris talaga. <laughs> Malapit ne, malapit ne. Oy, nito ne Kenny, brown, brown.
Malapit na.
Oh, paliwayan, paliwayan.
Oh, yeah.
Wala, may kapitbahay na kayo, guys.
Ang daming kapitbahay.
Alright.
There's your house.
May kapitbahay na kayo.
May kapitbahay na kami.
There's your house. There's your house.
Dana ng tindahan.
Look, you have a kitty.
That's my house.
You have a new kitty. Look, oh. You have a new cat.
Oh, happy niyo yun.
You have a new cat.
That's ours.
Do you have a new cat?
Happy niyo kaya tama yan?
Now, look, oh. What are you going to name that cat? Do you have a new cat? Look, oh. Instead of Naya, you have a new cat.
Yun ang palang ay sarili sa akin eh.
It's right there.
Ay, you want me to
Tinawag pala kaya, Montero.
Naya. Yes.
Ah?
Ah, good honor.
Your new house has a
Ah, my door.
Good honor. Good honor. Agla, mag magre-record muna tayo.
Yay!
This is my house. G, meron akong picture dito sa mga, ano yung mga model. Meron akong, oh, meron akong picture ng mga model niyan. Kasama ko si Maika, kaya pala sinama niya ako noon eh. Sabi niya sa kanya hinahanap niya.
Ah, gusto mo na! Kaya mo, anti guys, may
Gusto ko na. Ma'am, Bibili ako ng kotse.
Wigo, pwede na eh.
Kasi bukas kami sa inyo.
Na?
Go, Wigo. Wigo.
Wigo, turuan niyo ko, no?
Eh, sabay lang magbalik niya kami.
Love, si Paolo!
Ah! Okay, ma.
Ah.
Hindi, sige ako na.
Ay, mga may tubig na.
Something is
Hindi pa nila hinydro ano yan. Uy, ito na yung kontador nyo.
Look what has
Ito yung kontador na.
So, nagbabayad na tayo niyan.
far.
Hindi pa, ikakabit pa lang nila. Baka nilagay na.
Look what is there?
Yung kuryente in-apply na ni Adam.
Tat.
Mami, katabi na tayo.
See.
Sila yun, di ba?
Direk, sige na.
Ti Mike, help
Sige, sige,
Buksan mo na.
na!
masira yung kahit mo, memory ta, memory.
Mamasira.
Love, love, kay Balo.
Something.
Kita memory. Pwede dapat ganito to, kay sinabi mo ni Tasusi para nanding pa mo, susunod ka na.
Marakal-dakal na pa mo.
Yun.
Ay, yung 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 paluban mo yung car mo.
Kay Mami, kay Mami! Ulit kay Mami!
Wow! It's like wow!
Wow!
Magulo, magulo tamo.
Okay.
Ang dami si Jason yung magulo.
Promise. Oo, si Kuya Jason, di niya yan.
Let's go upstairs. Let's go upstairs.
Si, ah, muma, muma muna. Si muma, muma, muma.
No, I want to.
Muma, muma.
Let's go upstairs first.
Wait, I'm filming. I'm, fi- I'm filming.
Look at this.
We'll go upstairs later.
Look at, look at this. But there is your room there.
Balik niya.
Saan yung rep mo? Saan yung rep mo niyan?
Ano yung ref mo?
Malaki yung rep ko.
Oh, malaki yung ref mo.
Kenny.
Ay, ito yung ano mo, lanay.
Diyan, malaki.
Ah.
Yan oh. Dito maglalabas si Paolo oh.
Dito yung kay, kailangan kong bumili ng mga gamit.
Wow, wow, gamit.
Oh, meron.
Pamisalin ito second floor.
Pag yung, yung regalo ni Daddy.
Sa second floor ma, pamisalin mo.
Saan ko kaya ilalagay yung rep?
Ah, ito. Pang-rep.
Sige, sige, okay. Give, give, do the honor.
Give, tour, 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 tour.
You tour, tour.
Let's go.
Where's Muma's house? Where's Muma's room?
Let's start off.
Where's Muma's room?
Let's go.
Kagulo!
Your room is up there.
Have you been here?
Yeah.
Here's your room.
What?
Here's your room.
Where's my room?
Where's Silviana's room? Si, where's the...
This is Kokoy's room.
Oh, how about Silviana's room?
Where's Tataw?
This, this?
No, this is Piano's.
This, this is Paolo.
This is Pablo's room.
Oh.
Two room lang siya.
Ito yung room ko.
Asan ang isang room?
Pa-third floor na yun.
Yun yung room mo.
Tatlo sila.
Malaki.
So ikaw, pwede ka na dito kasi 2 AUF ka lang.
Pilo,
Yes.
Ah, anong pwede?
do you want to go to
Dito talaga ako? Hello? Saan mo ako papatirahin?
Ito kay Paolo.
Ah, ah.
Wow, ma yan mo ng malinis level talaga.
Bakit ganyan ang mga bintana?
Sige, tulak mo.
Dito po ang room ni Paolo.
Ngayon,
This is Paula's room.
Ganun.
Oh, gusto mo, dito ka, sa maliit.
Ayoko ng maliit.
<laughs> Bakit sasagot ka pa? Gino-joke ka lang. <laughs> Yun sa'yo, yung room mo, yung room mo.
This is my room. So.
So, anong balak mo dyan?
Ano, ah,
Ay, kini tang rep ma! Kini tang rep.
Ano?
ah, ano, cabinet. Ano yung built-in cabinet?
Hindi, double bed ka lang. Double bed ka lang, ma.
Eh, built-in cabinet pati niyo.
Bunker.
Itang rep para ya ko kay Paolo. Kay kumayang kay na Danong Nicole may mga mit.
Ay, bakit ganyan ang ano?
Aro.
ah, oo, yung...
Ano lang siya, binil lang siya.
Ganyan lang yan, oh. Pwede naman.
Pero pwede pagpatiles niya.
Mm.
Pwede yung pa-tiles.
Silviana.
Dito yung kwarto ko, ay dito yung
Oh.
Sige, sige. Saan po?
bed ko.
Room, tang room.
Built-in, built-in, dito ko, built-in.
Sabi na ng mga ano, panty. Yan.
Closet? Built-in closet?
Closet.
Closet. Ay, itang sliding, itang sliding. Ay, itang pagkira ng Paolo. Ini.
Tapos, di dapat kasi yung built-in dyan yata. Kasi ito, yan.
Mhm, sige, sige.
Anyway.
Pwede dito.
Mm.
Pwede dito. Pwede yung cabinet dito.
Yes.
Mm.
Pwede yung cabinet dito. Tapos nakaganyan lang.
Ah, oo, dito lang. Kasi talaga yung cabinet talaga kasi sa likod ng ano.
Pwede cabinet, oh. Dito lang.
Okay.
Ayan na yung hot shower. Ay hot shower.
Eh? Siyempre, pwede yan, eh. Pwede.
Atin niyo? Ah, pwede yan, ganyan. Pampabukol na yan.
Ito yung Kokoy, dito yung ano niya. Oh, maganda yung kay Kokoy. Dito yung built-in cabinet.
Hindi, ma, ako dyan, ako dyan. Ako magde-design dyan.
Kaya magagawa namin yan, may pera tayo.
May pera siya!
Pero siya.
Wow! May pera siya! May mabibili pa siyang ano, sasakyan!
Eh?
Oo nga.
Pero
Ay,
Mayaman ako!
Hallelujah!
Hallelujah! Okay lang, Paolo, Paolo, Paolo.
Oh, mag, mag, mag-design ka ba? Mag-design ka.
Paolo, Paolo.
Design, design, design.
Compound! Compound!
Computer, computer, computer.
Oh, computer.
Wow, computer. Kailangan computer. Kay Mabram.
Oo, computer.
Computer.
Dito, sa taas yung built-in cabinet namin.
Double deck. Step, ampoy.
Wow.
Double deck.
Ay, oo nga, dapat bunker.
Mm, bunker.
Hindi, ang pangit ng bunker.
Tang washing machine natin, may.
Ganda na.
Tang dugo, tang...
Hindi, dito.
Dilayo kayo ni, magka.
Di, dito.
Wala ko yung balaya po.
Ako na kayo chismis.
Oo nga.
Ayan po, ayan, ayan, ayan.
Siyempre, bibili ako ng gusto kong sala.
Okay, yan kasi 65 TV inches ngayon.
Tapos, meron akong gustong sala sa yung nakikita ko tag ano yan, tag 27,000.
Dapat itong metro kasi kaya na yung TV ko to, no, hindi mo makasya.
Dito lang yan, dito.
Pero mas mas kasya itang adwa, ma, yun Kaya akong sali.
Pero dito, magagawa ako ng lalagyan ng sapatos.
Cleopatra adwa.
Okay, oh, dito, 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 dito.
Ini bring Cleopatra?
Basta
Gusto ko gagawa ko ng malaki na sa Cleopatra?
Ma, mat... Matibay yung tutong to, naro.
Ang tagal ng reaction ng Cleopatra.
Oo, eh, may na
Loading yan mo.
Dito, maglalagay ang dirty kitchen. Yeah, kay dirty, dahil ko rin yung lumalaki.
Oh, Nicole! Ano ito sinampen?
Dito, maglalagay ako ng garden.
Mm. Okay.
Garden.
Small garden ko.
Mm-mm.
Laundry dyan.
No.
Okay.
Dito talaga, paggagawa ako na dito lang.
Ay, ba, ay, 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 pala kaya.
May ba rin pa-expand na?
Oo, pa-expand ko.
Ah, oo ne.
Pa-expand mo to. Kasi hindi makasya yung ano. Gusto mo ng counter bar doon.
Oo.
Tsaka gate.
Pwede ba?
Oh, gate. Gusto mo gate.
Oo, oo.
Akong pakagawa.
Can I go like
Hmm, yan.
Yan.
Wow.
May pera ka?
Yes!
Hmm.
Ang ganda.
Di Mike, tsaka magkano yung kaya gani, rent?
Na, 20,000 naman.
Rent. Ali, kaya mo, 3.5. Hindi mang <laughs> Pepa-rent niya natin. Mag-rent kaya kanyan.
Hindi, hindi ako nagbibiro.
Iya mamaya. Mm.
Oh.
Pinapakabit lang namin yung ano, yung tubig tsaka kuryente.
Kokoy! Kokoy.
Oh, you're taller?
Kung ano yung gusto mong ano, ili-layout, mga gaano ako ng architect.
Wow.
Akin talaga to.
Oo.
Mag-rent ako.
Kasi baka hindi man akin ito, gawin ko yung gusto ko gawin.
Whoa, you're taller. You're already on my shoulder.
Ano ang gusto mong gawin? Kasi nga papagawa natin.
Gagarden ako, magagarden ako.
Ano ba mag-rent siya?
Dito nga.
That's so cool.
Rent.
Eh, i-draw mo, i-drawing mo.
I can jump high.
Kukuha ko ng architect.
Ah, ay, ang, ang yaman mo.
I can jump high.
Di Mike,
Ang yaman
I
kaya kas.
mo. Di ba, nung pumunta tayo dito, ang ganda na nun.
can jump high. I can jump high.
Ikaw na sa, sa furniture.
Oh,
Ikaw na sa
Oo, yung sa,
wow.
furniture mo.
oo.
Siyempre, mas yalita mi itong nanggabon. Kaya kumuha niya ang kanya niya, no?
Kasi, ingaisip ko kasi, iya kasing rep ni Kenny.
Aliyang ya, so pagawa mo niya.
Niya, dapat na-expand, eh, kaya hindi na namin pinabago to.
Oo, dapat.
Hindi namin na pinaba kasi ano to eh, parang walang laman. Kung yun yung ilaman kasi expand nini.
Wow.
Di Mike, pasanting natin to. Hanggang kaya mo.
Wapi, tingaliwa yun eh. Kasi wala nang building permit pag pina-expand mo lang to.
Wow, oo.
So, tapos, tapos sira natin to.
Oo.
Tapos ito, stay lang to dito.
Oo.
Stay lang to dito.
Santing niya, kanta para po tanga
Yung iba daw, may ginawa, pina-expand to, tapos nag- nagbigay pa sila ng sliding door dito.
At abang ingay, yung bakod, pwede yung tumas yung bakod. Ali na eh.
Ano ba kasi yung bakod eh?
Ali, ali, siyempre, di si Kai.
Hindi, hindi mo na, hindi mo na kailangan ano yun.
Gusto ko yung dirty kitchen sa labas talaga.
Ah!
Hindi dito. Para hindi nangangamoy yung mga
Pero
Oo, pwede yan.
Hindi, i-ex- i-extend na nga to, ma.
kailangan, pero papa-expand ito.
Extend, oo.
Extend lang to. Extend to, tapos dirty kitchen to. Ganun na lang.
Oo, dirty kitchen, oo, oo.
Dirty kitchen to.
Tapos sa gate sa ta ano, para yung mga halaman ko.
Oh, i-gate yan. Tapos i-garden to.
Eh di close yun eh.
Igagarden.
Close, mag, ma- ma-close siya kanyan na eh.
Ha? Mag maka-close yan.
Yes.
Maka-close yan.
Wala nang daan dyan yan.
Hanggang dito lang sila lang.
Pag kumikita na yung lupa ko doon, kukuha ko ng katulong.
Ali, pwede na yung kanya oh. Masanting open yun eh, para po tanga chutamuan, po tanga chutamuan kimbale, oh, di ba? Kentaman pandi.
What Tapos expanded din eh.
Tsaka itang tingara.
Hanggang na rin pin, kaya na. Oh, hanggang kaya
Hanggang dito.
Kasya ba yung pera ko? Bibili pa ako ng ano, kotse.
Anong kotse?
Wow, amigo.
Second hand o ano? Brand new.
Serenade na lang.
Second hand, brand new.
What if unahin mo muna yan kasi medyo malaki yung gastos doon tapos unahin mo yung furniture.
May furniture
Para at isa tutuki mo Tita Agnes Kenny.
Dapat isa lang.
Oh. Tita Agnes, Tita Irma, Tayo di, oh, makapag... Kasi tinakang discount kang gas.
Malapit na yung kuryente tsaka ano, basta may kuryente na. Kaya pwede na ako magpa, ano, sa contractor. And naiisip ako sino contractor na kukunin ko. Kung may kakilala kayo.
Mama, diyan ka contractor mo lubaw.
Pinsan ko.
Nino? Ay, wow, architect kita. O ita.
Oh, anak ng Joel. Di ko lang alam kung magkano.
Mapagano katiwalaan.
Oh.
Pero, ito, mag- may counter ano pa.
Counter ba?
Gusto ko ng counter bar, kung gusto mo.
Oo, gusto ko talaga.
Tsaka modular cabinet, yung maganda.
Oo.
Oo, yung di naiipisan.
Yung mahal eh. Yung mahal lang yan dito, modular cabinet.
Chan- Chandelier ko mo.
Revelation.
Oo, dapat natin kang tagkin po tang mag timo mag mag-dinner ta mo. Itong barbecue barbecue ganyan.
Ay, na pero ano eh.
Ito, malaki na to.
Ay ganyan.
oh.
Okay niya mamimi pa ulo eh kay
Tapos, siyempre,
Kay?
Hmm. Architect, architect, architect Ruby.
aircon, aircon, gusto ko ganyan na aircon.
Ma, papa-aircon niya daw.
After yung mag-Cebu. Papa, papa-aircon ko to.
Ate.
Naka-centralize ka na.
Centralized.
Oo nga to, papa-aircon ko din. Pero ikaw ang magbabayad ng kuryente.
Eh, si Kuya Jason.
Ay, wifi ko.
Hindi ka naman, wifi siya, ikaw magbabayad ng kuryente para marunong ka magtipid.
Wifi, wifi.
Oo.
May responsibilidad.
Busninitang kay.
Di ba, hindi pa nagtatrabaho to eh.
Busninita rep.
Pag, pag nagtrabaho si Kokoy,
Tubig siya, tubig.
Mama! Mama, yung rep!
hindi, mag-aasawa na siya.
Ali, gawin para yung busni-busning rep. Saan kang yelo? Jug.
Nag-asawa na yun.
Teka lang, ba't kayo nagde-decide sa akin?
Urukan, urukan. Urukan, urukan pa.
Turo ka na.
Kasi busni na yung rep, Nicole, busni na yung rep. Mayanda no. Tali kang jug, urukan.
Pasahod ka kang tayo pang architect, ano, ano masanting ang furniture.
Oh, ba, balo mo, pag makanyan, architect, tapos, architect, tapos
Hindi masanting may extend, mga extend dyan niyo, sayang ini.
Yung kailangan, yung kailangan lang dito.
interior designer ang kailangan mo pag magpaano.
Oo nga. Hindi, actually, maganda ka, magaling ka naman sa design-design, kaya hindi ka na mag-interior design.
Hindi, pangit.
Hindi, hindi, hindi. Kailangan meron pa rin interior designer.
Tapos may isasuggest ako, ma, kung gusto mo yon. Yung sa ceiling, ano lang, pin light lang.
Chandelier yan. Ay, no?
Hmm.
Hindi, pin light lang.
Bibili pa ako ng ano, bibili pa ako ng ano natin, table.
Oo, table.
Eh,
Yung pang-aesthetic na ma.
Hindi siya mainit pag na ano, ano, kasi ito, ito na yung lalagyan ng mga sapatos.
Mm, nagiging ano yan eh. Ito, Chad, ano, maganda. Ito kahit kurtina lang to, yung sa taas yung papa, papa ano natin.
Ano, papadrawing ko sa pisa.
Ako, kaya yung magtinda.
Oo, yung ano. Kailangan, kailangan mo nang duman, kailangan mo nang pumunta dito.
O sige, meron siyang time.
Eh, Mike! Eh, Mike!
Ma- mga ganyan, may mga bayad yung ano nila. O pupuntahan mo.
Yung iba may free, ano, yung tripping.
Kontrato.
Tripping, no?
Kontrata mo muna eh.
O sige.
Isang architect may rep ng
Any,
Kaya rin yung mag-ilo-ilo.
mga
anyway, pag galing Iloilo, kung na yung pinsan ko na eh.
What is this?
Di ba kaya kaya rin kayo?
Keep, put it back. Put it back. Put it back there.
Architect kita tindahan. Ano yung ako
Nasa rule, bawal magtinda magtinda dito.
Can I go up here?
Kasi exclusive subdivision to. Premium house.
O tagal may kontrata ka maglinis yan ma.
Ating kaya kayo, ate kayo may swimming, may swimming pool kayo dito.
Linisan ko lang Israel. Eh, by schedule ito.
Ah, oo, yung ano, no.
Namasakit pa. Ang
Ate Sel man, ikit mo na yung bali ng Ate Sel, something.
Oh, hindi ko na.
Ito eh.
Ah.
Palwalas siya.
Ay, na, na, na.
Ikit kay personal.
Ma, pinlight lang, te.
Aesthetic yang.
Ay, yung mga tanong talaga yung uso ngayon eh.
Na, saka yung kurtina, ito pinapalit ko.
Hey!
Yung iba pinapalit nila to.
Hey!
Wow, sliding na.
Wow, pangit. Sliding na.
Kasi mas iisilbihan na mas ikit siya gamat ngayon. Oh. Sa running mother.
Buri may papalit na.
Hindi ko. Kaya kayo.
Oh, sliding ma!
Kasi ma, kung may pa-architect na ka ma, ma, kung may pa-architect na ka, di lahat kain mo na yan, di mo yung layout na nini, layout ng CR mo.
Sliding.
Wala
Para misa ng gastos, pag yan mo rin, may pagawa.
Orthopedic, nang masanting
Puro
Kasi may, may mong
ko.
ka dyan, ha?
bayad kang architect ito eh. CR, living room, kwarto mo. Ngayon, may may kwarto.
Alam mo lahat ang gate na rin nga liwa kaya tanong pa ko sa
Ali, pag naman tayo kay village kanyan para ikaka-idea yun.
Aba, ni balo ko eh. Kaya tatandaan ko eh, may buhin yung pwede yung mapalit.
Why, ne, tinda ng kini, eh kaya buri.
Awa, pwede yan, pwede yan mapalit. Pwede yan.
Kaya bin natin pinanyang Eh kaya burini, ano pa yung...
Sabi na, di bali pa minyo okay.
Ano niya, kailangan detang kay, detang...
Doorbell.
Ali, nang kasi nga ustan tamay, detang nga sa saling masanteng, detang...
Ah, na Nara.
Buwan araw.
Danaro ka na.
Tsaka malaki yung door, pwede kay bang panggakin eh.
No, pa-architect na rin yan.
Impossible ma!
O kaya itang sliding yung pasbol.
Hindi, yung ano na, green.
Dana ba ka na?
O kaya yung green.
Ah, green.
Malaki yung pasbol eh. Padagol tayo.
Hindi, hindi yata pwedeng pa, hindi yata siya pwede.
Pwede, pwede na bang ma-renovate makanyan?
Oh.
Ay, hindi.
Ali na. Yan na pwede.
Ang alin?
Di mo pa renovate may pati garahe, ali na.
Anong gagawin mo? Expand, pwede.
Ah, pwede.
Eh, expand nila, di laking bara- garahe.
Ay, hindi pala tintang garay kini.
Medyo kapot.
Ini oh, Diyos ko may akakit na.
Alak.
Ayun yung garahe.
Oh, ay, kaya nga rapin sa sabihin mo, pwede na magbakod. Kasi sabi na dati, magpwede Binago.
Binago. Kasi nga marami nagreklamo.
Oo, kasi siyempre, tayo ta Amerika pa rin ka magbago. Dati kasi nung pumunta kami, tinanong namin.
Oh, meron na kayong kapitbahay.
Nag-umpisa na kami.
Ah. Batag na.
Ha?
Oh, mag mag-picture lang.
Bye!
Ah, kuryente?
Wala man 4K. Kasi in-estimate lang kunwari, 4K lang.
Pala, pwede ko na palang kupitin yung sobra, no?
Oh, kasi malapit lang, malapit lang eh. Ano ba yun?
Opo, ayan, so, dyan lang ikakabit.
Sabi pa mo, sabi pa mo nung guard, 7 to 8.
Nana, yan lang.